Emosyonal na sinalubong ng kanilang pamilya ang kanilang mga kaanak na nag-aaral sa MSU, Mindanao State University sa Marawi City sa kanilang pag-uwi sa Davao City. Yan ang ulat ni Claudette Loreto ng PTV Davao.
Ligtas nang nakabalik sa Davao City ang 16 na estudyante mula Davao Region na nag-aaral sa Mindanao State University sa Marawi City. Sinalubong sila ng mga kawani mula Task Force Davao at lokal na pamahalaan ng Davao City. Gayon din ang ilang alumni mula MSU Marawi na may bitbit pang malaking tarpaulin. Ang ginang na ito di na napigilang maiyak habang mahigpitan niyayapos ang kanyang anak. Isa sa mga nakauwi na mula MSU Marawi ang anak ni Omer Hayden. Ayon sa padre de pamilya, ilang araw na silang walang tulog dahil sa takot at pangamba sa seguridad ng kanilang anak. Pero nasa desisyon pa rin ng kanilang anak kung nais itong bumalik sa Marawi City upang tapusin ang kanyang pag-aaral.
Sa ako bilang amahan, wa gyud ko mahimutang kay mao gani nga og kuan pa lang unta og naa pa lang tay mga sakyanan nga madali ra nato maabot sila dito adto ang gyud amo kog dako, ma'am, nga natabangan sila sa atong city government.
Labis rin ang saya ni Mary Flor nang sunduin ang kanyang kapatid na isang political science student sa MSU Marawi. Labis di umano ang kanilang pag-aalala matapos ang nangyaring pagsabog.
Kuan ko, nabalaka ko kay syempre naa biya ko igsuon dito niya. Syempre <laughs> kami ra duha babae po sa akong igsuon niya. Dugay-dugay nami wala nagkita.
Ngunit kung si alias Jessica ang tatanungin, di niya matumbok kung ipagpapasalamat ang para sa kanya'y pangalawang buhay.
Wala ko kabalo og magpasalamat pa ko dili kay ako among plano jud ato, ma'am, manimba mi. Manimba jud mi, ma'am, mao jud among plano. Ang dili jud ako ginahimo tag pagkagabi nag-study ko niya. Na-late ko og mata niya ang nipukaw ra sa ako sabay sa ako ang paghuna-huna nga kailangan ako mosimba ang balita nga gibombahan ang gymnasium.
Sa 16 na estudyanteng nakabalik na sa Davao Region, dalawa rito ang mula sa Davao City. May mga taga Digos City din sa Davao del Sur, Mawa, Pantukan at Monkayo sa Davao de Oro. Limang estudyante naman ang mula Tagum City, Davao del Norte. May mga taga Malita sa Davao Occidental at Lupon sa probinsya ng Davao Oriental.
The communication na naay mga Dabawenyo students dito sa MSU Marawi na gusto mo uli. So with that, no, with that through Peace 911 and Task Force Davao, nag-coordinate ta sa ground troop dito. Ang gitabangan ta nila na ma-reach out pod ang MSU Marawi aron mahanay ang pag-uli sa mga estudyante.
Di naman tinanggi ng TF Davao na naging hamon ang pagsundo sa mga estudyante.
With the proper coordination on the ground, medyo challenging siya. It's because of what happened in Marawi. But of course, all coordinations had been made. Inilatag na natin prior pa sa pag-alis ng bus, prior pa pag-alis ng convoy. Kahapon, minomonitor natin yung convoy hanggang makapasok ng Marawi, hanggang makalabas sila at hanggang ngayong araw na ito.
Di mapigilang maluha ng dati ng mga nagsipagtapos sa MSU Marawi dahil sa nangyari sa unibersidad.
Naranasan ko din yan. I was once a student. Kung gaano kahirap doon ang MSU. But in spite of that, tayo mahihirap, sinugal natin yung buhay just for the education para guminhawa ang buhay natin. Kaya lang, it's so sad what happened in the MSU right now. So, kawawa. Walang estudyante pumupunta sa Marawi MSU campus na may pera, may
Isinailalim na sa debriefing ang mga estudyante. Nasundo na rin sila ng kanilang LGU at nakauwi na sa kanilang lugar. Mula rito sa Davao City, Claudette Loreto para sa Bayan.